Hello mga ka-unique, baka po kayo ay nanaginip ng ginto. Ito po ay mga kahulugan ng mga ginto sa inyong panaginip. So tapusin niyo itong video na ito para malaman mo kung anong kahulugan ng ginto or alahas sa iyong panaginip. Ang ginto ay impluwensya, kapangyarihan at kayamanan. Kung napalibutan ka ng ginto, ito ay mabuting sign na dagdag kita at matatag na buhay. Kung ikaw ay nanaginip, nagnakaw ka ng ginto, ito ay hindi swerte na pahiwatig. Ang panaginip ng singsing na ginto, ito ay isang regalo na matagal dumating. Kung matagal kang nagtatrabaho at walang resulta, maghintay ka sa tamang panahon na parating. Ang panaginip ng lubid na gawa ng ginto, ito ay kapatawaran. Ang golden cord sa iyong leeg ay pahiwatig ng isang bagay na pinipigilan ka. Ugali na hindi maganda at nasasaktan ka, ito ay pagkakataon na iwanan ito. Ang panaginip na may hawak kang ginto, ito ay positibong simbolo. Maaaring sa kasalukuyan ay magplano ng proyekto, aktibidad at negosyo. Ang mga planong ito ay magtatagumpay at makumpleto at mapapakinabangan. Ang panaginip ang pagsusuot ng gintong sinturon, ito ay isang kaakit-akit na sign. Maaaring may isang paparating at makabuluhang pagtaas ng iyong pananalapi sa pagtagal ay maaari kang yumaman at makaipon ng malaking pera. Panaginip ng krus na gawa sa ginto, ito ay positibong sign. Posibleng tumanggap ka ng kaaya-aya, malugod at kasiyasiyang balita. Ito ay maaaring pagpapanibago, upgrade o positibong pagbabago sa kasalukuyan, aktibidad o proyekto. Kung ikaw ay nanaginip ng gamit sa kusina na gawa sa ginto, ito ay kaanais-nais na sign. Maaaring promosyon sa trabaho, bagong negosyo o bagong aktibidad. Ang paglabas ng potensyal sa profesional ay upgraded at pagbabago ng positibo, kasiyasiya, gantimpala at kawili-wili. Kung ikaw ay nanaginip ng ginto na gawa sa likido, ito ay sign ng walang control. Maaaring sa iyong pinansyal at personal na buhay. Bigyan ito ng pansin upang hindi mapabayaan at mawawala.
Kung ikaw ay nanaginip nakakuha ng ginto, ito ay simbolo ng isang bagong pagkakaibigan. Bukod diyan, ang pagkakaibigan ay napakahalaga. Kung ikaw ay nanaginip ng napalibutan ng ginto, ito ay swerte sa pananalapi. Ito ay simbolo ng kasaganaan at kapayapaan. Kung ikaw ay nanaginip ng tipak na ginto, ito ay isang bagay na napakalaki sa iyong buhay at maaaring isang extraordinary friendly inventions, pag-unlad ng bagay na nagsisimula sa maliliit at hanggang dumarami ito. At kung nakahanap ka ng tipak na ginto, ito ay isang bagay na mahalaga sa iyong buhay na iyong matutuklasan. Kung ikaw ay nanaginip ng alahas na gawa sa ginto, ito ay pagmamahal. Ang gintong alahas na bigay, ito ay pahiwatig na namiss mo na ang isang tao. Ang panaginip ay isang nagpapaalala sa iyo na bigyan ng pansin ang mga taong mahal mo. Kung ikaw ay nanaginip ng gold bar, ito ay mabuting sign sa iyong pag-ibig. Kung ikaw at single, ikaw ay magkakaroon ng relasyon. Kung ikaw ay taken na, ito ay mas patatagin ang iyong pagsasama. Kung ikaw ay nanaginip ng gold coins o barya na ginto, ito ay sign ng tagumpay, maaari sa pinansyal o trabaho. Kaya dagdagan ang iyong negosyo kung ikaw ay nagninegosyo dahil ang gold coins ay kumakatawan sa benepisyo. Kung ikaw ay nanaginip ng kwintas na gawa sa ginto, ito ay mabuting sign sa pananalapi na puno ng hangarin sa iyong buhay. Kung ikaw ay nanaginip ng gold earrings, ito ay mahusay sa panlipunan na buhay, maaaring bagong pagkakaibigan at pagmamahal. Ito din ay pagmamahal sa buhay. Hanggang dito lang po nagtatapos ang kahulugan ng mga ginto sa panaginip. Salamat po sa inyong suporta at huwag pong kalimutan mag-like at mag-share na din po sa aking channel. Salamat po sa inyong oras. Bye po, mag-ingat po kayo at huwag pong kalimutan manalangin kahit saan po magpunta.